Ay, nanay, nanay. Nanay, nanay, nanay. Nanay, nanay, nanay. Bye-bye. Bye-bye. Hmm? Hmm? Bye-bye. Pakis na nanay, pakis na. Pakis na. Pakis na. Pakis na. Pakis na. Mwah. Kabila pa, kabila. Hmm. Hmm. Ha? Ayoko. Hmm.
Hi! Good day mga meses. So today is Sunday at babalik na ako papuntang Naujan. Huwag na kayong magtaka, bakit nga ba Sunday ako bumabalik sa Naujan? Eh kasi nga, tinatamad akong gumising sa umaga. Plus, nakakatamad bumiyahe kapag ka umaga. Nakakatamad din maligo, malamig. At ang sarap pumilata hanggang alas sais. At, di ba, ang daming at. Binabalak ko kasing mag-jog. Ano daw? Pagpapanggap ba yan? Ayun na nga. So, biyahe na ako pabalik ng Naujan. So, mga ka-rider, samahan niyo ako sa aking pagbabiyahe pabalik ng Naujan. Ilang bayan ba ang dapat kong daanan? Tingin ko lang ang bayan ng Naujan. So, nasaan na ba ako? So, ito ay dumaan ako sa shortcut sa C five kung saan dinadaanan ito ng mga private vehicles at mga truck. Siyempre dito shortcut, mas mabilis kaysa dun sa bayan, di ba? Saan ka padadaan? Siyempre sa shortcut na. So ayun na, minamadali ko na ang pagbabiyahe dyan. Kung mapapansin ninyo, yung aking takbo dyan ay naabot na ng eighty, seventy, di ba? Napakabilis. Okay, Bongabong, bye-bye. Hello, Bansud. So ayun na nga. Basta samahan nyo na lang ako sa aking biyahe. Hindi ko alam anong sasabihin ko. Charis. So, sa konting istorya lamang. So marami na akong naging experience sa aking pagda-drive mula Bongabong to Naujan, Naujan to Bongabong. Naging maging delicate sa aking buhay. Ano daw? Pero totoo yun, marami na akong naging istorya sa aking pagda-drive. Munti ka na. Munti ka nang atakihin sa puso. Sa mga pasaway na nag-o-overtake bigla-bigla na malapit, isang dangkal na lang, dikit na sa akin. Ito naman, napapaidlip ako sa aking pagdadrive. Okay, commercial by Banana. Hello, Gloria. Oh, balik tayo sa kwento ko. Hindi biro talaga ang pagdadrive ng motor. Nung maraming beses na rin ako namuntikan na talaga. Pero thank you Lord, gagabay sa akin sa pagdadrive kahit na ako'y mukhang ari ng daan. Minsan kasi matapang din ako sa daan. Charis. Ano naman kasi, may mga four, naka four wheels. Oh, akala mo kung sinong mga siga sa daan. Lalo na sa gabi na mga naka high beam pa. Diba? Sino hindi maiinis dun? Siyempre, isang tarantada. Ganti, tataasan din ng ilaw. Siyempre, para it's a tie. Pero, ganun nga talaga ang buhay kapag ka buhay kalsada ka. Nakakapagod din talaga mag-drive. Okay, bye Gloria. Hello Pinamalayan. So, yun na nga. Minsan talaga, hindi rin nakakatuwa mag-drive ng motor. Yung tipong weekly ka uuwi.
Ng Naujan to Bongabong, Bongabong to Naujan. Hindi siya biro talaga. Mag almost two years na ako nagda-drive weekly umuwi ng Bongabong, di ba? Nakakapagod din pala. Dati love na love ko ang pagdadrive, pero ngayon, especially ngayon, na ang daming nababalitang nadidisgrasya sa daan. Kahit talaga anong pag-iingat mo sa pagdadrive kung patanga-tanga, charis. Yung mga kasalubong mo o mga kasabay mo sa daan, hindi din talaga magiging safe. Kaya minsan naiisip ko mag-commute na lang, minsan tinatamad na talaga akong umuwi ng Bongabong. Dahil nga nakaka-homesick dito sa boarding house, iba pa din pag nakakauwi ka ng sarili mong bayan. Commercial by Pinamalayan, Hello Socorro. Iba pa rin talaga pag nakakauwi ka sa inyong bahay. Iba yung refreshment na dala. Pagka sinasanawan kahit walang pasok, alam mo yung feeling na parang nagtatrabaho ka pa din. Pero hindi naman talaga. Yun yung feeling ko ha, drain siya. Kaya kahit malayo, pinipilit ko ang sarili kong mag-drive pa uwi kasi ayoko mag-commute. So, daan muna tayo dito. Bibili tayo ng rambutan.
Matamis naman tong ganito. Five po to, libre sige. Sige, isang kilo lang po nito.
So, ayun na nga. Nandito na tayo sa Socorro sa Zigzag. Almost two hours kung binabiyahe ang Bongabong to Pinamalayan ngayon. Dati, dalawang oras at kalahati, minsan tatlong oras pa. Pero dahil nga, ayoko nang mabagal na patakbo kasi nga, sa siga sa daan, kundi inaantok talaga ako kapag ako nagbabiyahe ng mabagal. Promise. Yung tipong makakaidlip ka na lang. Pero ilang beses na talaga ako nakaidlip sa biyahe ko. Pero talagang, alam mo yung hirap makipaglaban sa antok. Pero thanks God pa din kasi nga, hindi ako pinapabayaan sa biyahe ko. Kaya mas preferred ko yung biyaheng mabilis kaysa sa mabagal. Delicate kapag ka mabagal. Delicate din naman kapag ka mabilis. O wag na magtaka sa delicates ko. Trip ko yun, wag kayong pakialamero. Charis. Masarap din naman mag-rides, kaya lang kapag mag-isa ka, boring talaga. Pero kapag ka may mga kasabayan ka siguro, siguro lang ha, masaya. Saan kaya ako pwedeng sumali? Gusto ko din kasi mag-rides ng malalayo. Baka may alam kayo, pakiano naman ako, pakisabihan naman. Gusto ko sumali sa mga rider. Oh yes, may lisensya na ako. Please naman, isali niyo na ako. Pagkagala, buhay na buhay. Pagpapuntang trabaho, ay aba, hindi pwede yan. Alipin tayo ng salapi. Kailangan nating magsipag para sa trabaho. Very. So, ayun na.
Nasa Victoria na tayo. Itong video na to is hanggang Victoria lang. Kasi nga, nalobat yung cellphone ko. Ano bang magagawa ko? Tumigil pa kasi ako sa Dali. Siyempre, mura daw sa Dali kaya binili ko na yung mga grocery ko para sa isang linggo na pag-i-stay ko sa Naujan. Kailangan natin magtipid. Ang dami nating binayaran ngayong katapusan. Ubos ang money! Send GCash po please. Charis. So ayun na, malapit na tayo sa Dali. Kasi hanggang Dali lang tong video ko kasi nadali na. Nalobat na kasi. So sige na nga. Bye-bye. Thank you for watching.